Itanong mo kay Kuya Jobert. Hello?
Hello?
Ay!
Good evening.
Hello? Magandang gabi.
Hi, Matronillo.
Good evening, Kuya Jobert, Kuya Jay.
Magandang gabi naman sa'yo, kaibigan.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas din, advance.
Pamasko ko sa inyo. Kasi kailangan ko po pampacheck up
<laughs>
ng tenga po.
Ano
Tenga?
Opo.
Yan ang problema.
baka naman nagpaputok ka ba? Ang aga-aga pa?
Hindi po.
Oh, ano problema?
Pa-check up po ako kay Kuya Jobert kasi po, ano, yung tenga ko po, medyo hindi makarinig yung dalawa kong tenga.
Bakit?
Nakakarinig ka naman sa amin ngayon.
Ba't mo kami naririnig?
Eh di, Kuya Jobert, na tinututok ko po. Tinututok ko sa, ano, lakas niyo po boses niyo eh.
Ano, nakapasok sa tenga mo yung telepono?
Pero pag malayuan at yung medyo, ano, hindi ko po kayo marinig.
Halimbawa, mga magmula sa pintuan hanggang sa saan umaabot yung pandinig mo.
Mga, ano po, mga tatlong tao po na di pa. Mga ganun po.
Tatlong tao lang? May diferensya nga tenga mo
Opo.
Pag may sumisigaw sa'yo, hindi mo narinig.
nito. Hindi.
Hindi po, hindi ko po narinig.
Pag
Eh,
Pag
malayo.
kasi,
malayo, nakikita mo lang kumakaway siguro, no?
Normal naman nga siguro ata yan.
Hindi ata. Eh kasi ako, naririnig ko pagka medyo malayo-layo pa eh. Ba't ba nabingi ka? Ano nangyari?
pa-check up po ako nung nakaraan, sabi po nung doktor, ang sabi po sa akin ng doktor, ano po, magado po yung tenga ko.
Maga?
Maga! Bakit?
Ngayon po, pa-check up po ako ngayon, bumili ako ng gamot, tapos, 2 araw lang po ako uminom.
Oh.
Sabi, mga 2 linggo po ako uminom.
Iniinom?
Ngayon, uminom po ako ng alak.
Baka hindi ba pinapatak?
Ngayon, sumakit na naman po tenga ko.
Uminom ka naman ng alak eh.
Eh, hindi umi-epekto ang antibiotic pag... Bakit hindi ba pinapatak yung binigay sa'yo?
Pinapatak ko po, kaso nga, nagkikiliti po ako eh.
Kaya ininom mo.
Hindi iniinom yan.
Huwag mo iinumin yan, hindi naman tenga yung bunganga mo. Meron ako rito mga steps. Kung ano-ano rin mga ginagawa.
Yun po. Tapos,
Teka lang. Gusto mo bang, ano yan, barado ba?
hindi ko nga, nung una po, sabi, maga, eh, ngayon, di pa ako bumabalik sa doktor.
Ito, tuturuan kita. Meron ako.
Ngayon, yung bulak po, pinasok ko po sa tenga po.
Oh.
Ngayon, paglabas ng bulak, may dugo.
<laughs> Ano ginagawa mo sa tenga mo? Inaaligaga mo yung tenga mo. Ganito yan. Meron dito mga paraan kung paano ma-check ang tenga.
Opo.
Ito. Teka lang sa libro ko ha. Number 1.
Anong
Ang title nitong mga ito,
sa article na yun?
Kuya Jobert, parang hina ng boses nyo.
hili, teka lang, ito. Mahina pa?
Opo.
Hindi yan. Bingi ka lang.
<laughs>
Ito. Kaya kala ko rin mahina talaga eh. Ito, number 1.
Opo.
Ang unang step para malinis daw ang tenga mo at ma-check kung may bara ay kumuha ka ng mainit na tubig. Tapos, kumuha ka ng dropper.
Mukha ka doon, patakan mo yung tenga mo.
Mainit yan eh.
Pag nasaktan ka, <laughs> walang problema. Pagka hindi tumatagos yung init papuntang eardrums, may bara.
May maga.
Kukulo yan eh.
Opo.
Gaganon yan eh.
Hindi kayo malusaw yung tenga niya.
<laughs> Oh, yung isa. Pangalawa, kumuha ka raw ng wire.
Opo.
Wire.
Electric wire?
Tapos, yung ano yung wire, alambre, ginagawa sampayan. Ha?
Opo.
Huwag mo ipapasok sa tenga mo daw yun.
Eh, masakit po talaga yun.
<laughs> Kaya nga, wag. Sabi dito, ang maganda dyan, alam mo yung tenga, minsan ano yan eh, wag mo daw lilinisan ang tenga araw-araw. Dahil yung wax ng tenga nakakatulong din daw yan.
Opo.
Kusa yan nawawala. Huwag lilinisan yung tenga araw-araw kasi hindi healthy daw.
Siguro mga once.
Once or twice a week ang linis. Pero yung pusod mo raw araw-araw. <laughs> Mabaho, no?
Bakit papunta sa pusod?
Eh, kasi ginagamitan din yan, di ba? Ng buds.
Ah.
Bantot niya eh. Oo.
Naamoy?
Inaamoy. Oh, ang sarap niya amuin. Ang baho lang.
Yee!
Saka inaamoy ko, Kuya Jobert, ang baho eh.
Yung tenga mo?
Opo.
Ay, may tuga.
Baka may nana ano.
Ano po yung tuga?
Luga.
Ah, luga. Anong tuga?
Parehas lang yan. Oo nga, may pinapatak na mga ano dyan, antibiotic.
Kaya paggabi, parang may naririnig ako. Minsan, wala naman. Parang ganun ba ang ano, yung tenga ko?
Gumaganon na madalas, di ba?
Oh, eh, parang ano ba?
Oo.
Parang naaaning ako ba? Minsan gusto ko na iuntog yung ulo ko eh.
<laughs> Huwag mo yung tog. Magkakaroon ka naman ng tumor yan. Mahirap yan. Tama.
Eh, ang misis ko, binubugbog na ako kasi sayang daw yung perang pinapacheck up sa akin.
Lubog.
Hindi naawa sa'yo.
Eh, umiinom naman ako. Kasi Kuya Jobert, para pag hindi ako nakakainom, nakakarinig ako na, mga ganun ba?
Di ba alcoholic ka lang, kaya ka nabibingi.
Hindi naman po. Hindi naman po.
Hindi, sigurado ka.
Opo.
Oh, pa-check up mo nga yan sa doktor. Tapos bumalik ka after 7 days may antibiotic, di ba?
Opo.
Oh, bumalik ka sa doktor, pa-check mo. Pag talagang bingi ka na, wala tayong magagawa.
At saka, ano daw, pag hindi raw gumaling daw to,
Hearing aid.
Hearing aid.
lahat daw po ng, ang epektado daw lahat ng brain sa lahat.
Katawan?
Brain. <laughs> Apektado lahat ng brain mo.
Nga po, sayang po, eh, magaling pa naman ako mag-English.
Ang dami mong brain. <laughs> Malupit pa mag-English. Malupit kasi. Ano sabi ng doktor sa English yung sakit mo?
Po?
Ano sa English daw yung sakit mo?
Eardrums.
<laughs> Ano? Ano?
Eardrums.
Anong eardrums?
Kaya nga ear, di ba?
Oh, oh.
Tenga? Mm.
Yun lang, eardrums. Eh, lahat naman ng tao may eardrums.
Eardrums and Mighty, Mighty Mouse. May narinig daw eh. Ba't tawa ka ng tawa kay Jobert?
Wala.
Baliw Eardrums, may daga sa loob.
Eardrums and Mighty Mouse.
Oo, oh, Jobert.
Parang lang siguro.
Para lang.
Parang baliw.
Parang may lalabas sa bulate eh. Ewan ko, parang nakikiliti ako ba, parang may naririnig ako, tapos parang may lalabas na tubig.
Parang baliw ka kausap. Oh, yan na nga mapapayo ko sa'yo, ha? Ipa-check up mo yan, tapos tawagan mo ulit kami kung ano.
Check up ka ulit.
Marami ka naman sigurong pera eh.
Hindi naman.
Basta yan, ha?
Mas mayaman ka, Kuya Jobert. Artista ka na eh.
Hindi. <laughs> Baliw.
Ang lagi nakikita sa TV.
Ay, salamat. Ay, hindi ako mayaman.
Kailan ko ba makikita si Kuya Jay sa TV?
Ay, mukhang malabo yan.
Malapit na yan.
Malabo. <laughs> Malabo.
Wala.
Parang gwapo yan si Kuya Jay.
Parang lang.
Gwapo yan, ano ba? Huwag mo nang uriratin yung mga itsura namin.
Oo.
Okay?
Kuya Jobert, i-kiss mo naman ako kay ano, kay Melay, ha?
No. Okay? Oo, sige, pag nakita ko. Ha?
Oo.
Oo, sige. Salamat sa iFM, siguradong!
Enjoy ka!
Ha!
Itanong mo kay Kuya Jobert.
May problema sa tenga. Pero nakarinig na rinig naman tayo.
Problema sa tayo, nakakarinig eh. Parang balasubas na tao lang ako.
<laughs> Rinig na rinig naman tayo.
Siguro, pag ikaw kasi, pag malapit, eh, tsaka pag natutuwa ka, parang nakakalimutan mo yung sakit mo minsan.
Pag malapit siguro.
Si Kuya, no? Naamoy pa daw niya.
Ba't na inaamoy? Hindi ba inaamoy yung...
Ganyan talaga mga Pilipino, di ba? Minsan, pag nilinis ka, pag medyo madumi-dumi, pag wala nakatingin, naamoy. <laughs>
Hindi naman mga bagay na hindi dapat inaamoy. Huwag nyo nang amoyin.
Oh, alam nyo na na may amoy, huwag nyo nang amoyin. Alam mo, Pilipino nga ganyan, ano? Eh, alam na yung pusod, madumi, inaamoy.
Nilinis ng kuko. Kuko. Yung kuko sa paa.
Tapos sabihin, baho. Uy, alam mo na nga eh. Ilang taon mo nang nililinis yan. Ay, nako. Yan, maraming salamat. Tumawag pa po kayo sa 584-5545. Itanong mo kay Kuya Jobert!